You don't know your mind when you calling. Girl, let me provide your needs. Freaky girl under the sheets. But you love when things start slowing down. I know you got me, baby.
And guys, isang magandang magandang araw po sa inyong lahat. Yan po, kompleto na po ulit ang Pongdi guys. <laughs> Hindi po, ngayon po is meron po tayong vlog. Hindi ko po alam kung scout tayo or love team, hindi ko alam. Pero kasama po natin sila Kalingap Rab, which is nakamotor po siya. Ngayon marami po tayo, magra-rides po tayo ano. So ito po sila makasama natin. Naka-rides naman daw yan. That's Kalingap Rab guys. Grabe. Pogi. Sayang wala tong ano eh. Walang motor. Kaya magkuha ka ng motor.
Lakad na lang.
Pinapaayos lang po ni Kuya yung sa kanya. Kasi sira po yung signal light. Pogi talaga. Pogi na yung motor mo, pogi ka pa. So Gilo, kasama natin. Yan, si Ryan. Si Norman. Siyempre, si Love.
Wala.
<laughs> Papasok muna. Motor. Kasi ayusin doon sa ano. Doon sa loob. Dito din pala si Ka-Patrick. Shout out, Ka-Patrick. Si Grace. Shout out, Grace. Si Love. Hi, Love.
Yung vlogger.
Ha?
Hello vlog!
<laughs>
Welcome to my life.
So guys, binili natin si Kalingap Rab ng gloves niya. Kasi wala siyang gloves. Mainit din. Kailangan niya to. Bigyan natin sa kanya.
Bumili ka?
Ha? Eh kuya to. Boys. Kuya. Gloves.
Ay, grabe. Saan ka nabili?
Yan lang. <laughs> 101. Malapit.
Kano?
Ay, wow.
Ha? Wala.
20?
Oo. Ano na? Pero sana kasya. I-adjust mo lang.
Saan mo binili?
101.
Ay, sa wala. Para silang ngingiti mga ano.
Mainit kasi.
Mainit sa kamay.
Mainit sa kamay.
Maganda, maganda.
At least sa porta. Magkano yan?
Yan, yung pinakamalaki nila eh.
Magkano yan? Ha?
300 G3 kuya.
Ganda, maganda.
Good.
Thank you, bro.
Bagay din sa motor.
Ay kasi maganda kasi rubber naman.
Thank you, bro.
Pogi. Sige kuya.
Saan ka nabili? Jowan?
Sa 101.
Oh, no.
Lapit lang.
Original, halatang original. Ako, di mo ako bibilan yan.
Wala ka lang ang motor, mabili ka pa nito.
Kaya nga, po na motor.
Maunahan ka pa ni Gibran magkamotor.
Okay lang, di naman makuha siya ulugan.
Makakuha daw siyang motor. Oo.
Di stress niya pa yun. Sabagay, hindi man siya masyadong may stress.
Hindi. Sa akin man siya mahulog. Truck. Sa truck.
Guys, stop over kami. Bili kami ng ano, fruits and vegetables.
Yung dollar ko yan.
Lulutuin natin mamaya sa kakainin. Bibili si Kalingap Rab, guys. Let's go! Let's go! Let's go! Wag na kayo! Wag ka na. Shout out kay Bro Pro!
Yo, bro. Pogi na, no?
Pogi mo, no?
I-helmet mo yung kardero.
Ano? Si Patrick, kaya pala gustong sumakay sa akin kanina.
Yung kardero kanina. Mainit-init. Eh, mainit-init yung kardero sabi ko, pwede. Pag helmet mo na.
Pwede nga ka, di bawal siya nung sumakay sa akin, wala siyang helmet eh.
Pero pwede ka sakyan niya.
Ha?
<laughs>
Ah, yun nga kinakatakot ko.
Dami nga, daming tilapia eh.
Ah.
Nakatakot yung sasakyan mo.
Full force, K-boys.
Yung pala tandaan ng tilapia eh. Baka wala nang kuryente dito.
Bantayan niyo si Patrick. Bantayan niyo.
Sa nature.
Talaga.
Pahila rin natin yung pick up.
Super lingap. Nasira. Okay.
Patrick, okay ka lang? Dapat nagangkas ka na lang pala sa akin. Eh, kaso mabigat ka man.
Wala na yung helmet.
<laughs> Nakakatakot pati ang kasan yung sayo, kuya. Walang ano yan?
Sa likod mo, tumalo na yan.
Pababa.
Nakaganyan dyan oh.
Yung motor ko mabigat. Ito, pitong speaker ang naidagdag dito.
Ha?
Pitong speaker ang naidagdag. Tapos yung nandito yung mga tools ko na.
Hanapin mo yung lagari na yan.
Hanapin yung nagalit ako.
Pag-aralan mo para ano.
Buti na lang may epal.
Out na ipa na. Sarap pati yun. Ano? Medium rare.
<laughs> Medium rare.
Medium rare.
Yeah.
Small medium rare. Sarap niya.
Tara guys.
Ayan guys, kakatapos lang ng ulan. Pwede na tayong lumabas. Putik ka, grabe oh.
Ya.
Oh. Kapit na kapit eh.
Buti nga sa'yo, di basa ang paa mo, ako basa eh.
Eh, hindi naman.
Lumusong kami ni Grace eh.
Puti naman yung sapatos ko.
Lumusong kami ni Grace sa ulan eh.
Buti wala na eh. Nag-clear na yung ulap dun ah.
Alam niyo pagdating namin sa school, kaulan lang dun.
Oh?
Oo.
Ibig sabihin, hati.
Dito lang. Pagdating namin sa school, walang kaulan-ulan.
Ang delikado nito bro.
Ah.
Yung mga motor, mamaya. Ayun oh.
Delikado paglabas mamaya yan.
Paglabas,
Huwag niyong
Dulas yan.
madulas.
sakyan, alalaya ano niyo lang, akayin.
Huwag ko nang sakyan sa akin, hindi ko sasakyan mamaya.
Akay lang.
Akay lang.
Akayan ko lang.
Tapos papaandarin mo rin, hayaan mo.
Pandarin mo, akayan ko.
Ah, goods naman yung ano, yung gulong nung sa
Sabagay,
Yung sa'yo.
akin.
yung gulong ko naman, mga pa naman kasi bago yun ah. Mga bago rin ang gulong ko.
Ah.
Kaso lang, siyempre, mahal yung sa likod ko bro, 4.5 yun.
Magkano inabot pala to ng isang gulong mo?
Tapos yung sa unahan ko, 3.5. Grabe, mahal.
Papalit din ako ng gulong eh.
Mahal?
Mahal bro.
Ano, tubeless na yun.
Tubeless na.
Tubeless yan. Michelin.
Michelin. Ah, mahal naman talaga yung Michelin.
Mahal yun. Yan ang pinakaano ngayon eh. Recommended Michelin.
Dunlop.
Dunlop.
Pirelli. Ah, Pirelli. Yan ang ano.
Pero hindi daw. Yun din.
Pirelli, no? Kaya, pauwi na po kami. Naghugas na Diyos na kami. Putik. Madulas ito. Ay. Grabe. Uy! <laughs> Madulas kuya.
Siri.
Ha?
Pag nahulog ako, hulog din ng 300K. Non-refundable pati.
Grabe. Adventures talaga. Rain or shine, kahit maulan. Sugod.
Shout out.
Madulas din po kasi saka makapit sa sapatos yung lupa dito. Pag mga ganitong lupa, clay, is talagang makapit sa sapatos or tsinelas. Kaya kung walang spike yung suot mo dito, madudulas ka talaga. Ito pa, another challenge. So, paano natin malalabas yung motor? Kasi yung gulong ng kay Kalingap Rab walang spike. Problemado ngayon si Kuya.
Mas maganda yata dumaan dyan, Grace, no?
Ay, hindi naman pala madikit ang ano dito. Hindi naman masyado madikit.
Ah, meron din.
Paikot ko na lang dun. <laughs> Another ano na, challenge na naman. Nakaya na, Patrick.
Mag-ingat pati kayo.
Ayo, video natin GoPro.
Challenge. Challenge itong
Patrick yung ano, GoPro. Okay. Ayun o, Brian, video. Ano po?
Yun na. Upgrade ka na exhaust.
Ha?
Upgrade na exhaust. Tigas no? Hindi siya madikit. Washing lang yan. Bye-bye na. Love you. <laughs> Alright, let's go guys.
Ito guys, yung tira namin dito ni Kevin.